Yan, okay mga idol, um, muli tayong babalik sa Barangay Sablang para tingnan natin yung bahay doon kung tinangay ng, ng bagyo. Okay. Tingnan natin ang lagay doon, lagay ng panahon doon. Kung uh, malakas pa ba ang uh, hangin at saka yung alon sa tabing dagat kung malalaki pa. Okay. Tapos mangunguha tayo ng kahoy doon mga kaibigan, no? Mangunguha tayo ng kahoy. Yan, okay, itong mga dala-dala ko. Subukan natin. Yan, okay mga idol, let's go. Yan, okay mga idol. Ito nga pala ang ating uh, Y T X. Muli tayong babalik sa Barangay Sablang mga idol, ano? Para check natin yung ating kwan doon, bahay. Kung tinangay ba ng bagyo ni Uwan. Okay, let's go. Okay mga ka-idol, uh, check time tayo, six forty-three ang oras natin. Okay, let's go. Hmm. Ah, uh, mga idol, pipick upin natin yung ating utol, ano? Si utol pala ang kasama ko ngayon. Malikabok to ngayon, sigurado. Napakaganda ng uh, kwan ngayon, panahon, mga idol. At samahan nyo ako. Okay, mga idol, mega mega love shoutout nga pala sa atin lahat mga idol. Barangay Sablang mga idol, oh. Kita-kita tayo doon. Ganda, ganda ng panahon. Okay mga idol, palabas na tayo. Barangay uh, Barugao. Alright. Okay, time check, six fifty in the morning. Mga kaimpanta. Ganda, ganda ng panahon. Dito tayo ngayon sa Barugao.
At sa malamang, nag-aantay doon si Utol. Kailangan natin bilis-bilisan ng konti. Ah, hindi na tayo magpapagas mga idol. Dahil meron pa namang gas. Dami pa. Maya na lang siguro pagbalik. Okay. Dito tayo nga sa Banugaw. Ang kalsadang sungka, sungka. Tamang-tama lang yung panahon. Hindi siya masyadong mainit. Mamaya ito magiging mainit. Pero magkakaroon tayo mamaya ng pandong. Ah, ay, sungka, sungkaan ng kalsada. Uh, ganda ng panahon mga idol. Sarap mag-casting. Kaya okay mga idol, papasok na tayo ng ano, boundary. Boundary ng uh, Infanta at Nakar. Tulay, ito yung mahabang tulay. Tulay ng Nakar. Ayan, okay. At uh, dito natin pipikapin ang ating utol. Sasama natin si Utol para, para makapasyal siya doon. Alpha Mart. Sana yung ating Alpha Mart dito. Cebuana. Ayun, ito. Kantuhan. Okay. Dito tayo magantay.
Akin na yung bag mo.
Ah.
Ano yun? Pare?
Ha? Alin? Fishing rod dito. Ah. Wala ka dalang mas? Okay.
Kala ko barako.
Aba, hindi. Y T X. Yan, okay mga kaibanta, let's go. Bagal lang tricycle na ito. Yeah. Ako, ba, ay, malabas ng mga bato nga. Bago ito. Lahat, bago lahat. Wala pa napapalitan.
Yan, okay mga idol. Manguha muna tayo ng uh, panggatong, kahoy, mga tuod-tuod. Meron tayong dalang mga sako. Okay. Tapos mamaya, mamimiwas tayo pagtaib. Yan, okay mga idol. Uh, sa part ng video na ito, nakamute pala. Yan, okay. Dito ko nahuli yung malaking uh, isda na mangagat one point five kilograms. Yan mga idol, oh. Yan, sa part na yan. Ayun, okay. Hitik na hitik. Alright. Yo. Sayang, hindi natin naririnig yung uh, ingay ng reel. Hmm? Ultralight lang yan mga idol. Oh, konting higpit mga kaibigan. Okay. Alalay, alalay. Yeah, eh, talaga napakatigas. Hmm. Oh, oo, huwag mong pipersahin. Nakaw, eh pag nakawala. Mhm. Sige.
Lumalaban eh, oh. Ang tigas. Yan, pag lumuwag, hapin. Yan. Oo, uh, tigas. Mm. Oh, itong ating line ay four L B lang. Yung ating uh, reel two thousand series. The Parking Assassin. At ating uh, fishing rod, Delicacy Ultralight. Yan, okay. Malapit-lapit na. Oh, lumalaban. Yo, ay iginay ang ganda ng tunog. Sayang, hindi natin naririnig. Yan, sige, sige, sige. Banat, banat. Malapit nang maayahon. Lumalaban pa eh. Ikaw ba naman, one uh, and a half kilograms. Hmm. Yan na, yan na, yan na. Oh, ayan na. Oh, yun, hoy. Sarap. Mm-hmm. Laki. Yeah, ayan na. Mm-hmm. Yan, pagtaas ko niyan, paghila, na-unhook, naunat. Ayun, unat ang hook, natanggal. Malapit na yung alon. Yan, initsa-itsa ko na. Mm. Sige, itsa. Mm. Ayun, bumalik pa. Yan, itsa. Sige, itsa mo sa taas. Mm. Laki. Yan, okay. Kung inabutan pa ng isang alon na malaki-laki, ah, makakabalik pa siya. Naunat mga idol, naunat yung hook niya, yung treble hook. Naunat. Kaya nalag, nalaglag siya, na bumitaw. Ang laki niya, no? Ay, sarap nito. Anong masarap na luto ito mga idol. Sa isdang ito, mga agat. Laki. Swabe, oh. Yan ang ating unang huli mga idol.
Yan, okay mga idol. Mga agat. Siguro mga isang kilo ito. Mga isang kiluhan mahigit. Yan, okay. Dito yan sa Barangay Sablang. Pabalik pa tayo dun. Atin lang inuwi at baka Mahampok.
Hampok.
Okay, let's go. Yari ka ngayon. Kagat siya. Good size. Ah, ah. Nakaw, walang kawala. Hmm. Kahit anong gawin mo, <laughs> hindi ka makakawala. Hmm. Diyan ka lang. Okay.
Yun. Yun, yun na naman. Dali na naman, oh. Banlog na naman. Mga idol. Yun, oh. Hmm. Hmm. Yari na naman. two zero. Saan na isa? Hmm, nawala na. Yun, wala. Hmm. Akala ko kinuha na ng pusa. Okay. Oh, ay talaga naman walang kawala. Pag ito ang kumagat, sigurado na. Aray. Putik. Uh-huh. Ayun, tanggal. Kusa. Walang yan. <laughs> Baon na baon eh. Sinasakmal. Hmm, two zero. Good size. Mga idol. <laughs> Okay. Diyan lang muna kayo. Oh, namula agad yung mukha, no? Mata. Nainit.
Idol, ah, ito lang yung aking nahuli kanina. Ah, titimbangin natin to kung ilang kilo. Yan, okay mga kaibigan, ultralight ang nakadali dito. Na meron siyang ah, eight grams na lure. Kaso na-donate din natin. At least nakahu bago siya na-donate, nakahuli muna tayo dito. Okay. Na-donate siya. Nalagot. Siguro mas malaki yun kaysa dito. Nalagot, hindi kinaya. Timbangin natin mga idol. Yan, okay mga idol, timbangin natin. Isang piraso. Kulang ng kalahating guhit para mag-isa't kalahati. Alright. Yan, ultralight delicacy. Ito naman idol, uh, nakahuli dito ay yung uh, ano ah, yung ating lumang uh, avocado. Yung isa nakawala. Okay, one fourth. Alright.